So, after everything that happened last night, after all the drama, we're here at a restaurant, bonding as if nothing happened. Seriously?
Oo nga, Elize. Bakit parang ang bilis yata nagbago ng isip?
Ma, kasi naisip ko na merong mga bagay na dapat ipaglaban at meron din namang hindi.
Yeah, love is never practical. It's useless to fight for. Mas ipaglalaban ko pa ang cellphone ko kesa sa love na yan. Mas may lifespan pa yun.
Seriously, why the change of heart?
Last night po kasi, nung nakita kong sinuntok ni Tisoy si Daddy, tumatak yun sa isip ko. At medyo na-trauma ako doon. Sabi nga ni Daddy, pamilya muna bago ang lahat. At hindi ko kayang makitang nasasaktan si Daddy. Ah, wait, Dad. Naiwan ko kasi yung wallet ko sa sasakyan.
Mm-hmm.
Pwedeng kuhanin ko muna.
No problem. Basta bilisan mo lang.
Apo.
Order na tayo.
Excuse me.
Alam niyo, nagugulat ako sa bilis ng pagbabago ng isip ng batang yan. Doesn't add up. May mali eh. Hindi tama.
Matalinong bata si Elize. Hindi nakakagulat na she came to her senses. Yun lang yun.
You think so? Hmm.
Ang sarap kain daw.
Kuya Carlos, isn't that your car?
Hmm. Elize! Elize!
Ay, matalino nga.
Marinig pagkat namamangha pagkausap ka.
Elize.
Pangarap.